Isang makabuluhang Pasko ang sinimulan ng Hotel DreamWorld sa kanilang Christmas Tree Lighting Ceremony with a Cause. Ang event na ito ay hindi lamang naghatid ng liwanag, kundi ang totoong diwa ng pagbibigayan ngayong Kapaskuhan. Suportado ng mga panauhin at partners, naging matagumpay ang selebrasyong ito na may layong magbigay ng saya at pag-asa sa kanilang komunidad.
This event is truly special as it marks the very first Dream Christmas celebration of Hotel DreamWorld. What makes even more meaningful is the initiative of the Hotel DreamWorld management to support the community in terms of building a classroom and providing a livelihood support to those people around the area of responsibility of Hotel DreamWorld.
Nagpasalamat si Hotel DreamWorld Manager Christian Emmanuel sa lahat ng dumalo at binigyan diin ang kanilang commitment sa one hundred percent guest delight sa lahat ng kanilang branches.
We have branches from North EDSA, Araneta City, Cubao, and Las Piñas. And this is our newest branch, our branch, uh, East Ortigas. So our goal is to innovate the, the, the travel business, of course. So kita nyo naman po na this brand branch is very new, aesthetically wise, uh, and of course, service. Our aim is to give one hundred percent guest delight.
Kasama rin sa sorpresa ang pagpipreview ng kanilang bagong thematic rooms, ang Crystal Palace, Atlantis Room at Dreamy Wisteria, na siguradong magpapadama ng kakaibang hotel experience. Ang highlight ng event, ang kontribusyon na malilikom ay ilalaan para sa pagpapatayo ng mga classrooms at pagbibigay ng livelihood support sa komunidad. Isang simple pero makabuluhang hakbang para sa isang mas magandang kinabukasan. Ngayong Kapaskuhan, patuloy ang Hotel DreamWorld sa pagdadala ng saya, liwanag at inspirasyon. Kaya salamat sa kanilang malasakit at dedikasyon sa pagbibigay ng magandang serbisyo para sa kanilang mga loyal guests.